Hi! Paalis ako ngayon. Pupunta tayo ng Macanhan, Carmen. Binenta ko kasi sa online yung mga pre-loved clothes ko. May nag-mine, kaya ayan, magdi-deliver tayo ng ating pre-loved clothes sa kanya. Nabenta ko nga pala siya ng 280, lahat na yon kasama na yung deliver sa Maxim. Pero dahil meron naman kaming moto, kaya i-deliver natin gamit yung ating moto. Charot! Pagkatapos nga natin i-deliver yung ating item, hindi ko na napakita sa inyo. Syempre, yung perang pinagbentahan natin, ikakain natin. Syempre, kaya nga natin binenta para meron tayong pang-chicha. Alam nyo naman, paborito ko talaga yung mga street foods, kagaya nito. Ang sarap nga ng sauce ni ate dito. Ang tinitinda niya dito is chicken nuggets yata to. Meron tag 15, meron tag 10, tapos meron din naman tag 5. Pero mas the best talaga yung tag 15 kasi malaman talaga siya, tapos napakasarap pa ng sauce niya. Naubos nga yung pera ko dahil kumain ako ng street foods. Kulang pa nga eh. Parang hindi pa ako masyado nabusog. Pero yung pera na pinagbentahan ko ng item, wala na, naubos ko na sa kakakain dito. <laughs> Siguro meron akong alagang buwaya sa tiyan kasi tingnan nyo ha, ang dami ko nang kinakain or ang dami kong kinain pero hindi ako nabubusog. Ewan ko ba bakit. Siguro kasi kada kain ko sinasalo agad ng buwaya sa tiyan ko, eme. Syempre pagkatapos ko kumain ng manok-manok, bumili rin ako ng siomai. Mura lang siya, 4.20 yata. Ay hindi, 5.20 to. 5.20, oo. Ang sarap din naman ng sauce niya. Minsan kasi nakadepende talaga ako sa sauce. Like for example, kapag masarap yung sauce, napapadagdag talaga ako sa kinakain ko. Pero kapag hindi ko bet yung sauce, isang order, okay na. Pero kapag masarap, mga dalawang order, tatlo, apat, lima, ganyan. Ganun ako katakaw. Kaya kung dadalhin nyo talaga ako sa Eat All You Can, sigurado hindi kayo malulugi sa akin. <laughs> Pauwi na nga rin pala tayo, pero syempre bibili tayo ng pagkain ulit bago umuwi. Yun lang, thank you so much for watching. Bye-bye!